kung lahat po kami, pati yung mga testigo nila at lahat lahat-lahat. Okay. Only Ikaw lang asking tinatanong. you, Ikaw lang not kanilang. the others. Ikaw ang tinatanong ni Senator Tulfo at yung asawa mo. Kaya yung dalawa lang. Bapat po, pare-parehas mo. Ikaw nga ang tinatanong lang eh. O asawa mo eh. Answer! Kung hindi po sila kasama daw po, ay... Pwede pong... Ano kinalaman nila? Kasi pa... Pari... Ah, eh, ikaw lang tinatanong ni Sen. Tulfo. Kasi pong nagsisinungaling sila. Sa amin nila tinuturo yung ginawa nilang kasalanan. Hindi nga, mamaya ko na sila tatanungin. Ikaw lang tinatanong ko. Sa tanungin mo lang ako, yes or no? Ikaw lang. Huwag hmm. mo nun sila intindi. Yes or no? Hindi po. dapat ka M M hindi. Pari. so, hindi. So, ayaw mo. Oh, ikaw naman, Mr. Ruiz. Yes or no lang? Para malaman kung nagsasabi kayo ng totoo. Ano po yung sinabi ng aking asawa po, yun na nakuha Pero alam nyo, in the court of public opinion, guilty na agad kayo kasi tumatanggi kayo. In fact, we're helping you. Alam mo ba itong ginagawa namin? Tinutulungan namin kayo. Kasi kung talaga wala kang tinatago, nagsabi ka na totoo, you will say yes. At maaring ito yung magbibigay linaw sa amin lahat na maaring ang inusente kayo. Maybe. Pero yung pagtanggi nyo, dito lumilitaw na meron kayong tinatago kasi kung wala kayong tinatago, heck, sige, lie detector test kahit ilang beses pa. Let the records But, reflect that uh, spouses Ruiz are being advised by their counsel, counsels uh, right now. Mr. Chairman. Uh, can you answer? May tanong ni Senator Tulpo, uh, Mr. Ruiz. Kung wala kayong tinatago, papayag kayo eh. Your Honor, Ganon din po dapat sila kasi sila yung mga gumawa sa amin nila pinapatong ginagawa. Hindi, mamaya na ngayon sila. Okay? Huwag mo akong turuan, huwag mo akong diktahan. Alam kong ginagawa ko. Sorry. So kung alam kong ginagawa ko, dapat alam mo rin yung sasagutin mo. Ang sagot doon, yes or no? Huwag ka magbigay pa ng pasikot-sikot na sagot. Kung no, no. Uh, Mrs. Ruiz? Kung yes, yes. Pa. Again, the answer will be made upon advice of the council. Then Senator De La Rosa will be recognized. Yes, uh, yeah. pa, pa, sir. Ruiz, upon advice of your counsel, what is your answer? Pag pumayag po sila, papayag po kami. In, hindi nga eh, ma'am eh. Ikaw lang tinatanong ko, ba't mo ako tinutulak sa ibang tao? Mukhang mahina nga tayong lawyer mo eh. Magpalit ka kayo ng lawyer. Kasi mali ang tinuturo sa'yo, mali ang binubulong sa'yo. Dapat lang sasabihin ng yes or no. O ano, kinakantang ka natin ng Bayang Maguilyo ng lawyer mo. Tagal-tagal. Yes or no lang? Sige po. Sige. Good. So upon advice of the council, Mrs. Ruiz is willing to undergo a polygraph test. At panating NBI. Ngayon po, let, let the uh, committee secretary uh, initiate the polygraph test uh, upon termination of this hearing. The National Bureau of Investigation Polygraph Division is directed to do the to conduct the polygraph examination of Mrs Mrs Franz Ruiz. What about uh, Mr Pablo Ruiz? Mr Ruiz, kasi nag-o si Mrs, mag-o ka na siguro. Dipo. Okay. Okay. Uh, Mr. So Director, As in, kwento ni Mr. Chair. thereafter, tan, drafter Senator uh, Dela Rosa. Yeah. Uh, uh, uh nasa lang yung anak nito. Pinatawag ko yung anak. Where's your daughter? Nasa? Nasa area lang po. Oh, where is she? Papuntay mo rito. Pinapatawag natin siya last hearing. Pwede ka pong ano, yung i-ano nyo ng CICL kasi po, kumbaga executive session kasi po yung aking anak, bata pa. Nung sinabi ng Ate LB na sinasaktan siya at that time, yung anak ko po ay 15, years, 15 Pake, years, old lang. Pakilakas po, pakilakas po. Pwede ka pong CICL, yung executive o ano po, executive session kasi po, yung aking anak, yung sinasabi ng Ate LB na sinasaktan siya at that time po, yung aking anak is 15 years old po lamang. Gusto ko lang malaman ang background nito dalawa. Meron ba silang connection? May mga kamag-anak ba kayo sa PNP, military? W wala? Wala po yun. So, so, bakit ang dami niyong abogado? Wala po, Your Honor. Wala. Hindi, ang dami abogado. Bakit naka-afford kayo ng napakaraming abogado? Ay, mga kababayan po namin yung iba, Your Honor. Libre. Uh, hindi po, may bayad po. Ang aming may bayad din po. Okay. Magkano uh, bayad? Ang acceptance po is 200,000 tapos yung... 200,000? Opo. Tapos pinangutangan lang po namin. Sinabi mo nung nakarampad din ay 10,000 lang. 10,000 po ang tuwing hearing po. Tuwing, ha? Huh? 10,000 po tuwing kasama po namin sila. Pero ang acceptance nila sa amin sa kaso is 200,000. Buong kaso, 200,000 na binabayad mo sa law firm? Opo ang pinangutangan po namin yun para lang makakasok. Pinangutang yun? niyo oh. Talaga lang, ha? One, two, three, four. O, oh, isang biktima, tatlong uh, witness nagsasabi na minamaltrato ninyo. At, to, confirmado, bulag ko. Dahil sa ginagawa ninyo. Tapos ganyan, i-deny nyo na ginagawa nyo yan? Ba, ba, tatanong ko lang, bakit ganun ka-violente yung, yung uh, ginagawa ninyo? Your Honor, wala kami po. Dinay-dinay po. Ha? S siguruin mo. Kasi pwede kayong hindi makauwi sa inyo ngayon. Ipapakuntim ko kayo dito kung hindi kayo magsasabi ng totoo. Kasi very clear na nagsisinungaling kayo. Ang daming witnesses. Andito pa yung biktima. Bulag na bulag. Alam ka naman, bulag yan kung walang ginawa. Nabulag lang siya. Natural cause. Na hindi sinaktan. Ang daming no? witnesses. No? Itong mga katulong nyo dati na nakakita talaga sa paggawa ninyo ng uh, karumaldumal na pananakit sa inyong uh, katulong. Bakit? Bakit ganun na lang? May, you, know, you may answer, you pa may consult pa with your lawyers, uh, ikaw din ang magsasalita. Ayun, Honor. Totoo wala naman kami talagang po ginagawang masama. Kasi ang sabi rin ng mga ibang kasamahan... Sila rin lang po ang nanuntok kay LB po. Sinong ibang kasamahan kasamahan? Ay uh -huh. sila Patrick po at saka si JM po. Patrick, JM, <laughs> totoo kayo nanuntok kay LB? Hindi po. Ha? Hindi po. So, sino nagsinungaling ngayon? Kayo o siya? Sila? Sila, sila po. JM, Yes. JM nag yun, na, ikaw yung dalawang uh, apidabit di ba yung una sabi mo na ikaw ay pinwersa lang na pumerma Opo yung pangalawa ikaw ay uh, po, nagsalaysay ng ng, ng galing sa iyong kalooban Opo Sa so, pinanindigan mo yung pangalawang apidabit Saan pa salaysay? ka ngayon nagtatrabaho sa iba na sa kanila pa Ngayon po Oo Wala po wala na, po. Na, so umalis ka na rin sa kanila Abo.